Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon po ng Lunes sa ating lahat. At dahil ngayon po ay Lunes na naman at bukas po ay Martes na naman, narito na naman po tayo at isa na namang pamamaraan ng pagmamanifest ng ating mga kahilingan ang ating ituturo sa inyo. Ngayon guys, ito po ay ating gagamitan ito ng bigas at asin. Alam naman natin na ang bigas ay isang sa pinakanumero unong number one na pangangailangan natin sa pang-araw-araw sa ating hapagkainan. At ang asin naman po ay isang mabisang pangtanggal ng mga bad energy at sa mga kamanga kamalas-malasan na nangyayari sa ating buhay. Kaya ito po ngayon ang ating ituturo sa inyo. Ngunit bago po tayo magsimula, muli pong paalala, tiyakin po ninyo na bago ninyo ito gawin ay mayroon kayong isang daang porsyentong paniniwala dito. Yung wala kayong kaduda-duda na gagawin ninyo ito dahil alam ninyo na ito ay magkakaroon ng kaganapan. At syempre, nandun po ang laging panalangin. Ang panalangin at pagsisikap ang nawag na wag nating alisin. So ngayon po guys, kailangan din natin ng tubig. Ayan, tubig. At saka tubig at saka um, lagayan. Syempre, ito po ang ating lagayan. So sa lagayan naman po, kahit maaari kayong gumamit ng uh, babasagin, maaari kayong gumamit ng plastic, ay pwedeng pwede. So ang nilagay ko po ditong tubig ay isang baso at kalahating tubig. Pero guys, tiyakin po ninyo na ang inyong tubig ay inyong pinapakuluan. So, pagka, pagkakulo po, tanggalin at ilagay mo dito. So, ayun po ang ating gagamitin. Kailangan po mainit pa na atin siyang pinakuluan na tubig ang atin pong gagamitin dito sa ating manifestation na ito. So, kapag nandyan na po ang ating mga kailangan, nandito na ang ating tubig na pinainit natin ang ating tubig, na pinainit natin, kakainit lamang. At nandito na ang ating bigas. So, ayan ang ating bigas. Ang ating bigas hindi kita. Ito ang ating bigas at ang ating asin. So, ang ating pong bigas ay isang dakot na bigas at isang dakot din po na asin. Ngayon, kapag nandyan na, ay kuhanin mo ang isang dakot na bigas. So, ikukuhanin ko na ang aking isang dakot na bigas at ilalagay natin ito dito sa ating tubig. Wait mo lamang. So, ayan guys, isang dakot na bigas ang ating gagamitin dito. Pero ang paglagay po nito ay hindi mo kaagad ibubuhos. Kailangan po ay unti-unting paglalagay mo sa ating bigas, gagaya niyan, pag ganyan. So, ayan, pag ganyan. Huwag po silang isasabay-sabay paglagay. Kailangan po ay dahan-dahan ang paglagay po ng ating bigas. So, ayan.
So ayan, dahil nalagay na natin ang ating bigas, ang susunod po nating ilagay ay ang ating asin. So ito ang ating asin, ipapakita po natin para alam po ang tamang paglagay po ng asin kasi dapat po alam po, da, tamay-tama ang paglagay ng ating asin. So ang una pong paglagay ng asin sa paligid, sa palibot ng ating lalagyan. So sa palibot po ng ating lalagyan. Pagkatapos po nating malagyan ng palibot ng asin, ay atin naman itong ilagay sa gitna. Pag ganyan po, panoorin, mabuti. Pag ganyan po ang lagay ng asin at saka pag ganyan. Ngayon ang natirang asin ay ilalagay mo ito sa gitna po lamang ng ating lalagyan. Sa gitna na lamang po ng ating lalagyan, ilalagay natin ang ating asin. So ayan guys, kapag nandyan na lahat, nandyan na, nailagay na natin ito, ano po ang gagawin natin? Ang gagawin po ninyo ay itabi mo muna ang ating um, ginagawang hanggang sa ito ay lumamig. So guys, kailangan po ninyo itong palamigin. So siguro makapaghintay tayo ng uh, mga ilang minuto o mga hanggang thirty minutes to one hour. Kailangan po natin itong mapatuyo. Ngay, mapatuyo, ma mapalamig. Ngayon po guys, pag malamig na, kapag malamig na, ay salain mo ang salain mo ito at kuhanin mo ang tubig. Ang tubig na ito ang siya mong ipapaligo. Ipapaligo mo ang tubig na ito. Habang pinapaligo mo ang tubig na ito, habang pinapaligo mo ang tubig na ito, ay bagkasin mo ang iyong mga kahilingan. Sa sambitin mo, ikaw ang magdadala sa akin ng maraming swerte, maraming mga oportunidad ng swerte pagdating sa pananalapi. Or if ever naman na mayroon kang kasamaan ng loob na nais mong maging maayos kayo, pwede mo rin po yung bagkisin na halimbawa, kayo ni kayo ni Juan, kayo ni Juan ay mayroong hindi pagkakaunawan, magiging maayos na kami ni Juan, magiging magkaibigan na kami ulit at babalik ang dati naming samahan. Nasa sa inyo po yun guys, kung ano po ang inyong hinihiling. Lalong-lalo na pagdating sa pera, lagi mong habang naliligo, habang ipinapaligo mo ito, ay iyong bibigkasin na ito ay magdadala sa iyo ng maraming swerte, maraming mga blessings na hindi mo inasahan ang iyong matatanggap. Ngayon po, pagkatapos mo ng maligo, tapos ka na maligo, balikan mo doon kung saan mo iniwan ang, ang bigas at ang asin. So, ang bigas po at ang asin, saan natin ito maaaring ilagay? Ang bigas at ang asin ay ilagay mo ito doon sa gilid ng inyong front door sa harap. Doon mo po ito ilagay sa magkabilang sili, gilid ng front door sa harap. Habang inilalagay mo yung mga bigas na yon at ng asin, ay humiling ka, muli mong bigkasin ang iyong mga kahilingan. So habang nilalagay mo doon, halimbawa ito yung ito yung asin, ito yung asin na nilalagay mo doon sa Sa harapan ng inyong pintuan ay bigkasin mo muli ang iyong mga kahilingan. So muli guys, bago natin ito gawin ay tiyakin natin ang ating isang daang porsyentong paniniwala. Tiyakin natin na tayo ay walang duda upang ang ating mga ninanais, ang ating mga kahilingan ay magkakaroon ng katuparan. At lagi po nating samahan ng pagsisikap at huwag na huwag kalimutan ang magdasal, manalangin, magpasalamat sa ating Poong Maykapal. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat.